Bye guys, for today's ulam pala. Sinigang na naman ang ulam namin kagabi. Ganyan din ang ulam namin guys. Kasi nga yung anak ko nag-request na gusto niya ganyan uli ang ulam namin. Kaya bumili yung asawa ko ng kahit 5 piraso lang para mayroon lang siyang iulam. Siyempre kasama din kami guys. Kaso lang, hindi ako masyadong kumakain ng ganyan. Kasi nga ayaw ko rin na mamaya ma-high blood na ako. Yung kadalawang araw na kami kumakain. Ang kinakain ko lang dyan yung gabi, kanilagyan tapos yung gulay. Ako lang naman ang kumakain yan.
Yan si Astin, oh, favorite yan ni Astin. Ang sinigang. Tapos ang ulam namin, prito. Ano ba ito? Maluto na ba itong bangus, Mar?
Hindi.
Bakit parang maputi pa? <laughs> Oh, kain tayo, guys.
Parang luma.
Si Astin na paborito ang sinigang.
Ayan guys, nag-voice over ako kasi tinakpan ko yung kilikili ko. Baka ibas na naman ako. Bakit? Sabi niyo, oh, bakit ang itim ng kilikili ko? Hindi ba sobrang itim ang kilikili ko guys? Okay lang na ano, kunti lang ba? Ang importante wala kang putok. Kahit medyo maitim yung kilikili mo. Kaya tinakpan ko, baka mabas na naman tayo guys na baka sabihin no, oh, nakasuot ka ng ganyan, maitim yung kilikili mo.
Oh, bukas asis, hindi naman ganitong ulam natin. May blood tayo nito. Lagi babo ng ano.
Gutom kami.
Ano, saan mo?
Baka ng balatan. Oh.
Dito na.
Si Astin tuyo.
Bakit ganyan ang bangus natin, kulay?
Wala nang timpla.
Maputla.
Wala nang timpla yan.
Ganito lang to? Bangus. Ayaw mo kumain, Mar? Huwag ka magpa-music. Bangus.
Ah! May tao? Oh. Yan, Mar!
Ano yan? Ano to? Oh?
Para matabang dyan. Yummy.